Hi guys! Ayan, so magandang magandang gabi po sa inyong lahat. So nandito naman si Kindnesh guys sa kusina. Ayan, so galing po ako guys sa pamamalengke at syempre ura-urada na po, nagawa po tayo agad ng dessert. Ayan, so syempre inuuna ko po ang dessert guys para mamaya-maya pwede nating makain malamig pagkatapos natin mag dinner po. Ayan, so ang gagawin po ni Kindnesh ngayon is gagawa po ako ng macaroni salad. Alright, ayan po. Pero syempre guys, sa mga nakaraan po na taon or buwan, na-upload ko na rin po, na-content ko na rin po ang aking macaroni salad. Ayan po. So pwede niyo rin pong tignan yon. And then ito naman ay tinatawag ko po talaga siyang my very special macaroni salad. Ayan, dahil may mix po ito na mga prutas. Alright? So alam ko na hindi lang po si Kindnesh ang gumagawa nito. Marami na po guys. Pero this time, gusto ko lang pong i-share talaga sa inyo kasi mukhang nagre-craving si Kindnesh guys ng macaroni salad at may mix po ng mga fruits. Ayan. So first time ko po itong ginawa. Dati, nilalagyan ko lang po siya ng pineapple. Pero this time, marami pong nilagay si Kindnesh. Kaya special sa akin ang aking macaroni salad po ngayon. Alright? So tingnan niyo muna guys ang aking mga ingredients po. At syempre guys, dahil macaroni salad po ang ating dessert ngayon, ayan, niluluto ko po muna guys ang ating pasta, okay? So hindi naman ito guys madamihan, ayan. So tamang-tama lang po ang dami ng aking macaroni salad ngayon dahil nagki-crave lang po talaga si Kindnesh ng medyo kakaiba po sa ating panlasa. Alright? Ayan. So hintayin na natin guys konti at nang maya-maya ay ipaghalo na natin ito sa ating mga ingredients po ng mga fruits. Alright! At syempre guys, ito po yung mga ingredients ngayon ni Kindnesh. Habang niluluto ko pa po yung ating macaroni salad, yung ating pasta po mismo ng macaroni. Alright, so ito po yung aking mga ingredients guys. O diba? Special na po para sa akin ito dahil madalas po ang nilagay ko lang po sa aking macaroni salad noon is kaong, cheese, and pineapple lang po. So this time, mas marami po ang nilagay ngayon ni Kindnesh, okay? Ayan, so isa-isahin ko lang po sa inyo guys.
Ayan po yung ating kaong red and green. Ayan. Syempre, hindi na mawala yung ating cheese. At syempre guys, nilagyan ko po ito ng blueberry. Ayan. So ito po ay blueberry guys, pero ganyan na po pag labas niya dahil nasa can po ito. Okay, and then yung ating cherry, di ba? May blueberry na, may cherry pa. Okay, and then may pineapple. Syempre, hindi na wala rin po ang ating pineapple. And then, ang iba-iba pong fruits. Ayan. So, ito po ay may halong peach, nash, and then grapes. And meron din po itong konting cherry. Ayan. So, ito po ay nasa can rin po ito guys. Naka-fruit cocktail na po ito. Ito po lahat. Ayan. Hindi po fresh yung ating fruits. Okay? Ayan. So, at ngayon guys, at habang hinihintay ko pa na maluto ang ating pasta, ayan, susunod ko na po, kapag matapos na po maluto guys, ay paghahalo-halo na po natin guys ang ating mga ingredients po sa ating special macaroni salad ni Kindnesh. Alright? Alright guys! Ayan po, luto na po yung ating pasta. Ayan. So, hindi masyadong madami din po ang ating ginawa ngayon na salad po. Okay? So, ito ay dahil craving lang po ito ni Kindnesh. Walang order, walang birthday party. Ito ay gusto ko lang po talagang gawin at gusto ko pong tikman. Okay? So, syempre guys, unahin natin na yun ilagay ang ating pineapple. O, diba? So, biruin mo guys, tatlong pack lang po ito ng pasta. Marami na po siya guys. Lalong dadami pa dahil may nilagay tayo na mga fruits. Okay? Ayan. Alright guys. At tabi na natin to. Ayan po. Tapos syempre sunod naman natin yung ibang prutas. Okay? Ayan. So ulitin ko lang po. Hindi po ito binibenta ni Kindnesh. Di ba? Sa mga gusto lang din po na mag-order, kung sakasakali, pwedeng pwede po kayo. So dati is si Kindnesh, bibenta po ako guys ng mga lumpia Shanghai, ng mga dessert, fruit salad, macaroni salad, ayan, agar-agar na parang buko. Ayan po. O, diba? Wow! Punong-puno na guys yung ating Tupperware po. Diba? Hindi wala pang kasali ang mga mayonnaise nito at saka cream. Okay? And then, ipaghalo naman natin ngayon ang ating kaong. Alright! Okay, wow. Siksik liglig ang ating dessert ngayon. Okay? Ayan po guys. So, unti-unti naman nating nailigpit ang iba nating mga pinggan. Diba? Ready na ang ating hugasin ulit. Diba guys? Okay. Wow. Kalami guys. <laughs> Ay, kagwapo tanawon kay colorful kaayo ang ano, special kaayo ang macaroni salad ni Kindness. Ayan, lapit ko po sa inyo, guys. Ayan. O, di ba? Sus. Wala na, guys. Wala na naman, sira na naman ang diet natin nito. At syempre, isunod ko po, guys, yung ating blueberry. Di ba? Yan. So, mag-iiba pala ang kulay ng blueberry, guys, kapag nasa can po siya. Ah, naku! Ang sarap nito, guys. Sigurado. Tapos yung ating cherry, guys, ayan. So, ihuli ko po ito kasi pwede kasi pang toppings lang po siya. Parang decoration lang po ito, guys. Ayan. So, sa huli ang ng video ko po, papakita ko lang po sa inyo kung ano po yung style ni Kindness. Okay? Ayan. So, pwede rin po ilagay nyo dito. Pwede rin po na sa huli nyo lang po ito ilagay. Okay? Ayan. Tapos, syempre, ang ating napakaraming cheese. Ayan. Kaya sinasabi ko po sa inyo, guys, espesyal na salad po ito ngayon ni Kindness. Alright? Ayan. Wow. <laughs> Mapapawaw ka na lang, guys. <laughs> Okay. Wow, almost nalagay na natin lahat, guys. Yung ating cherry lang po is nasa huli lang po natin yun. Okay, di ba? Parang mahirap na siyang i-shake, no? Kasi ang Tupperware ni Kindness, parang nagsiksik liglig na po siya. <laughs> Okay, ayan po. At syempre, sunod naman natin mamaya, guys, yung ating mga cream at saka mayonnaise and condense. Okay, so lapit ko lang po sa inyo, guys. Pakita ko lang po sa inyo ng malapitan. O, di ba, guys? Sa tatlong pack pala, marami na po tayong nagagawa nito. Di ba? So, pwedeng pwede na po pang birthday party. Di ba? Ang ganda pala tignan, no? Parang, syempre, nalalanghap na naman ni Kindness ang malamig na simoy ng hangin sa Japan. Malapit na rin po ang Pasko. O, di ba? Pwedeng pwede pang handa dahil colorful po ang macaroni salad ni Kindness. Okay. Kalami ano eh. <laughs> So, this time naman, guys, ay ilagay na po natin yung ating mayonnaise. O, diba? Bonggang-bonggang mayonnaise ni Kindness. So, si Kindness, sa mga nakapagsubaybay na po palagi ng aking mga na-vlog tuwing gumagawa po ako ng dessert, gusto ko po, guys, maraming mayonnaise ang aking macaroni salad. Alright? Ayan, di ba? <laughs> Sus. Yan, guys. Sa macaroni salad kasi, guys, pinaka the best po ang marami ang ating mayonnaise po na ilalagay. Okay?
Alright guys, ayan po. Natapos na po natin lagyan ng mayonnaise. Sunod naman natin yung ating cream. O, diba? Wow! Sus, kalami guys, oh. Wala na naman ang diet natin nito. Okay? Ayan, sa mga kababayan ko rin po dito sa Japan, sa mga nakapanood dito, pwede po kayong mag-order kay Kindness ng mga dessert po. Kaya lang guys, dito kasi sa Japan, para malaman po ng lahat, hindi po basta-basta dito magbebenta ng mga pagkain. Yan. So, napaka-stricto po dito sa Japan. So, pwede po kayong magbenta guys dito as long na may kukuha po kayo ng permit. Ayan. So, wala namang kahirapan guys ang pagkuha ng permit. Kaya lang, kailangan mo lang din pong sundin ang mga rules po sa pagdating po ng pagkain. Okay? Ayan. So, ito po yung mga isinishare ni Kindness na dito po sa Japan, hindi po basta-basta magbenta-benta ng wala ka pong permit. Okay? Ayan guys, tapos na po natin lagyan ng cream. Siyempre, ang ating gatas, ang ating condense. Siyempre guys, sa macaroni salad kasi guys, ang timpla po nito talaga is minsan may nilagay pa ako sa huli. Yan, dahil bukas na natin malalaman kapag yung kanyang timpla is tamang-tama po. Alright? Ayan. Wow, kalami ani guys. Oh. Sus, diba? So, wag po kayong mag-alala guys dahil ang gatas na nilalagay ni Kindness, estimated ko na po ito. Yan, diba? Estimated na po ni Kindness ang nilalagay ko po na gatas kapag nakatikim po ng aking mga ginagawang dessert po. Masasabi ko po kasi guys, kasi ang panlasa ni Kindness, matabang po ako magtimpla. Hindi naman na matabang na matabang, pero pagdating sa dessert, hindi po ako sa sobrang tamis. Kaya kapag ilan lang yung binili ko, katulad po dito, gumawa po si Kindness ng macaroni salad, estimated ko na po yun guys kung ilang pasta lang po ang bibilhin ko para sa isang latang gatas. Okay? Ayan. So, manasa, syempre guys, nasa gumagawa ng dessert natin kung ano po yung kanyang mga panlasa. So, si Kindness, wala na po itong tikim-tikim ng aking dessert dahil estimated ko na po ito guys kung pwede na ang ating dessert. So, hindi na po ako maglalagay ng kung ano-ano pa nito dahil nasa tama na po ang timpla ngayon ng ating macaroni salad with mixed fruit salad. O, diba?
Kaya tinawag ko siya na special. Very special talaga, o di ba? <laughs> Na macaroni salad. So ito guys, masasabi ko rin po, medyo ano din to sa gastos talaga. Dahil nga kaya tinawag ko siyang special dahil special rin po ang kanyang ingredients. Ayan, so depende naman po guys. Minsan po gumagawa po si Kindnesh ng macaroni salad. Wala pong kaong dahil nga minsan hindi ako nakakapunta sa mga Philippine foods. So ang ginagawa ko po guys, dinadamihan ko po ng pineapple. Yun po ang ginagawa ni Kindnesh. Pineapple po. Dinadamihan ko siya ng pineapple. And then cheese. So pwede na po yun guys. Kasi ang macaroni salad po, nasa timpla na po iyon. Okay? Alright. Ayan guys. So shake lang ng mabuti ni Kindnesh. Ayan po, para malagay natin sa refrigerator dahil mas masarap po ito kapag malamig talaga, di ba? So alam ko guys, magaling na po kayong gumawa ng inyong mga macaroni salad, mga dessert po natin. Ayan, lahat po ng mga nanay dyan. Ayan, sa mga nagbabalak na ngayong bagong taon, Pasko. Ayan, syempre may mga Christmas party. So, itry niyo po itong ginawa ko guys na marami na po. Kung tutuusin nga po guys, makunti lang po ang magastos natin dahil nga ang pasta. Marami na po guys. Imagine mo, tatlong pack lang po ang ginamit ko nito. Pero marami na po siya. Ayan. Nagsisikip na po talaga sa Tupperware ni Kindnesh. O, diba? Wow na wow po talaga. Alright! Okay guys, tapusin ko lang po ang pagtitimpla nito. At maya-maya i-update ko po sa inyo sa huling video nito guys, ang ating macaroni salad talaga na lagyan po din natin ng toppings po ng cherry. Okay? Alright guys, tapos na po tayo sa paggawa po ng ating my very special, di ba? <laughs> Macaroni salad ni Kindnesh, di ba guys? Ayan po. So ito guys, ay ilalagay ko lang po ito sa, palamigin ko lang po ito guys, and then pakita ko din po sa inyo sa huling yugto po nito ng aking video po, ang ating salad mismo na macaroni salad. Ayan. So, special na ginawa po ito ni Kindnesh dahil nagpe-craving lang po ako guys ng medyo kakaiba po sa ating dessert ngayon. Okay? Ayan. So, ako muna ay magpapaalam sa inyong lahat guys at magpapasalamat rin po sa mga palaging nagsusubaybay sa aking YouTube channel. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po sa aking YouTube channel guys, Kindnesh OFW po. Ayan, so ito po guys ay tungkol po dito sa Japan, isa sa mga content ni Kindnesh. At syempre, buhay-buhay ko po dito. At pati rin po, syempre, sa Pilipinas kapag uuwi po si Kindnesh. Sana ay masubaybayan niyo po guys at please abangan niyo naman po ang aking mga susunod na ma-upload na videos. Bye guys! Thank you for watching po. Domo arigatou gozaimasu!